Hello guys, good afternoon po. So ngayon po ay maituturo po ako sa inyo kung paano po mag-edit nito kasi mayroon po nagtatanong sa akin kung paano ba daw mag-edit nito or paano gumawa nito. So sa through Messenger, 2 taon na po siya ang nagtanong sa akin. So ngayon gagawan po natin ng video. So panoorin po ninyo at bago pa lang lahat at pakishare naman po ng aking video na to para sa hindi po alam, marunong din po silang gumawa nito.
Ang gamit ko pala guys ay CapCut. So ayan po, punta po tayo sa ating mga CapCut. At kailangan po mayroon po tayong video na naka-ready at saka picture. So ayan na po siya yung video ko po nagagawa ng overlay. So pakiantay na lang po. So ayan. Ayan yung video na yan. So kailangan pindutin natin ng overlay. Ayan. Pagkatapos ay pindutin natin yung photo na i-overlay natin. So yung sa akin po yan. So ayan. Tapos ang gagawin ninyo, liliitan lang ninyo siya. Ayan, kung anong gusto niyo kalaki. Tapos ayan siya. Sasain nyo lang siya guys kung gaano kalaki yung gusto ninyo. So ang gagawin natin, ipapantay na lang natin siya sa video natin na ginawa. Ayan siya. So kapag nag-play, ayan. So tingnan nyo guys. So ayan siya. Simple lang, madali lang siya guys. Ayan. So kailangan pala yung ating video ay naka rito ng 9.16. Ayan siya. So para quality yung ating video. At bago natin i-save, natin i-delete yung logo na CapCut. Ayan siya. So isi-save na natin siya guys. Ayan, nakasave na siya. Ayan. So ganun lang siya guys. So ayan, nakasave na siya guys. Puntahan na po natin sa ating mga gallery. So ayan siya, nakasave na siya. Ganun lang po paggawa ng overlay na video. Sandali lang po, madali lang po. So babuan, God bless. Sana po may natutunan kayo. Bye-bye.